Ito malaki talaga. Ayan, laki. Ala, malaki.
Ala, ang laki.
Malaki. Ayan, laki nga.
Yan, mga idol, ang laki.
Laki. Ayan oh. Ah, grabe, nalubog na ako. Napakaputik. Ayan po. Laki. Ayan.
Laki nga.
Wow! Napakalaki po. Ayan. Ay, maipit ka. Dandahan. Grabe laki. Aba, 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 aba. Marunong ka namang mag-ano ah. Ah, laki po. May nahuli po kaming alimango. May namataan po kaming alimango dito nakalubog sa putik.
Magaling na ako magtali, oh.
Itali mo yan. Yan. Grabe. Lapad, laki. Babae.
Babae ba to?
Babae. Yan. Pag malaki yung kanyang ano. Oh. Babae. Galing mo na magtali ah. Lasag. Grabe talagang sanay na sanay.
Dalawa na mga idol, oh.
Ayan oh. Pwede yan. May bagungon.
Bagungon.
Bagungon ah. Asa daw?
Ito, bagungon.
Asa daw? Bagungon. Ayan.
Ay, meron na.
Ala!
Meron.
Ala! Dara, dara, dara. Laki. Ang laki. Ayan, nasa ilalim ng kahoy. Ayan oh. Ayan, parang, oh. Ang laki eh. Diin mo, diin. Ayan, ayan, ayan. Isang kamay lang. Isang daliri lang. Mali yan. Yan, yan, yan. Nahihirapan si Idol. Ayan oh, babae pa rin. Babae. Babae yan. Babae yan.
Ang tali.
Ito, yan doon sa balde. Sa tali mo.
Ano isa?
Yan oh. Laki. Sa gabi po kasi talagang nandito lang sila nagtatago-tago. Galing. Tali. Oh. Ganyan lang pala pagtali para mas mabilis. Ayan po sa mga pumupuso live ay pakipusuan at paki-like na po sa ating live mga idol.
Yan sa ating
Shout out watching from West Philippine Sea mula kay Leopards Oy. Ayun, may ayun si Leopards Oy, parang ito ay Navy or Marine. Ayan po. Ayan, Ruel Barreto.
Liit. Eh.
Ah, ayan, huli. Pwede na yan.
Pwede ba to?
Oh.
Okay.
Nipit ka? Asan? Cute naman yan ah. Pero okay lang yan.
Okay na to?
Ulo, oy, maliit din.
<laughs>
Huwag mong dalhin yan. Maliit yan. Alimangong maliit.
Palakihin lang natin.
Palakihin natin yan. Huli. Alimango na naman.
Ay, may itlog.
Oh. Ayan, New Jersey. Ayan, mayang gabi eh. Kay Anisita Sindol Tolentino. Baka maipit ka.
Maipit ba ka? Maipit ka dyan. Ingat po sa idol, upo, ate Susana Ricarte, shout out po sa inyo. Watching from Barbara, Iloilo, shout out po kay Rosalinda Bacos Lianto. Pag malaki, madali lang, ano? Madali lang
Ulit ka.
talian, pero pag maliit, Maylin Gripon Junglay.
Talian.
Di na taning mga lapok din ay. Lawom kayo.
Lawom kayo.
Sakit kay tiil. Ang sakit po kasi. Ayan oh.
Yun oh.
Wow. Ayun mga idol. Ayun oh, grabe. Napakalaki. Tatlong malalaki, isang maliit.
Yung isa daw malaki.
Ayun oh.
Ah, dito tayo sa kilid.
Ayun.